Naglabasan na yung mga tsokolate. Oh, grabe, ang dami. Magki-Christmas na talaga pero wag ka. Grabe na rin ang tinaas ng presyo. Cannot be reached na. Diyos ko, Lord. Ayun oh. Ay, ito ang barato, Dudong. Yung tatak nila. Tatak Carrefour, oh. Mahigit 1 euro lang. Nesquik. Nesquik. Oh, ayan, oh. Oh. Diyos ko, kamamahal. Madre mia. Dati mga nakakabili pa kami nito ng mahigit 1 euro lang. Mahigit 1 euro. Oh, Diyos ko, Lord. Wala na talaga. Puro na nagtaasan na, oh. Pahirap na ng pahirap ang buhay. Walay na. Oh, daming chocolate. Pero Diyos ko, wag ka. Yung dating pinadala namin noon, oh, pinamigay namin na mahigit 1 euro lang to dati, di ba? 160 na ngayon ang isa, oh. Wala na. O yan, ano, Nestle 149. Puto. Pero ang pedaso, arog an sa binakal ko, Dudong, duman na, sa pigkupit mo na.
Singko pala yun.
Grabe, ang dami na. Taas na ng ano. Magkano itong kinakain mo? Ay, mas mura doon sa binibilang ko, Dudong. Mas mura sa Spar. Yan.
Mas mura?
359 lang sa Spar.
Gisela, caja, por favor.
Dai diyan kay makaha, ta ako na makaha. Arapod kami magkaha. Wala na. Hirap na, mahal pa magbayad ng ano.
199 lang, oh.